Hindi oh. Magnininang. Maganda nga yan, pag puti.
Bago.
Thank you po.
Bakit wala pala silang ano doon? Green, light green.
Wala po. Cruz.
Ah, Vito Cruz. Light
Stop.
Pero light.
Rush yun, rush.
Bukas po overall.
Hindi naman siguro rush yun sa'yo.
Ha?
Rush po.
Ah.
Bukas.
Ay, bukas. Oh.
Kasya naman po, diba?
Sa isa. Pag isa.
Isa lang naman po kailangan.
Ayan, pwede na yun.
Thank you po.
Okay. Ayun po mga kabisdak, good morning sa inyong lahat. So, panibagong araw, panibagong video po tayo mga kabisdak. Ito, busy na naman po yung araw natin mga kabisdak. Oh. Thesis Hardbound pa rin po mga kabisdak. Ito talaga yung sinasabi ng iba na ihi lang ang pahinga mga kabisdak. Pag ganitong buwan o ganitong season, talagang di ka na makakatayo dito sa pag-stamp. Kasi sobrang dami. Kumbaga yung ano namin, focus namin dito lang lagi sa stamping machine. Pagkatapos namin gawin dito, magtatak ng pangalan, ibigay na namin doon sa kanila. So sila na ang bahala doon. Yun, sila yung dalawa namin kasama dito. Kaya tumayo man kami dito, iihi lang o kakain. Grabe. So yan po ang ano natin. Sa sobrang dami kasi. Kaya hindi pwedeng hindi pabilisan mga kabisdak.
Oh no!
Kailangan pabilisan yung pag-stamp. Yan, kagaya nito. Ito ay kukunin ng ano, mamayang tanghali, no? So kailangan matapos namin to ngayon. Yan, so medyo nalito-lito na ako mga kabisdak, no? Pero okay lang. Yung iba ngayon mga kabisdak, talagang hindi na tumatanggap ng rush. Sa amin naman, may rush kami basta may kaparehas siyang school dito sa napili namin na punt. Ayan. O kaya pagdating niya dito, halimbawa may customer kami na nag-stamping na kami ng halimbawa UE, tapos yun ang kapareha. Yan, tinatanggap namin ng rush yun kasi pareha lang ng school. So ganoon na nga. Yung iba naman ngayon hindi na tumatanggap ng rush, 2 days o 3 days na yung ano nila. Eh, kawawa naman yung mga estudyante mga kabisdak. Minsan kasi kailangan na talaga ng estudyante, kaya yan, pinagbigyan namin. Kaya dalawa naman kami dito eh. Ayan, si Edo. Bisdak ko. Si Garnix Katropa. So dalawa kami ang nag-i-stamp.
Yan mga kabisdak. Ay, nako. Grabe ang init. So minsan nga ay nakahubad na kaming dito. Init pa yung panahon, init pa itong machine. Init sa ano, yung singaw, yung init sa mukha. Alam ng mga binders natin yan kung gaano kainit ito. Lalo na pag ano, tuloy-tuloy yung pag-on natin ng machine. Talagang ramdam mo yung init sa mukha. Ito po mga kabisdak yung in-stamping ko ngayon to. UA po ito yan. So gumamit lang ako ng number 18 na Times New Roman. Alright, so malapit na to. Nasa pangalan na ako, mga kabisdak. Alright. So ayan. Focus lang tayo dito.
Ginagawa mo.
Ayan. So ayan mga kabisdak, no? Time check tayo, alas 8:10. So kanina pa kami mga alas 7, nandito na kami. Nandito na kami sa shop. So mamaya pa yung mga customer. Mamaya mga tanghali. So dito na yung mga magpapa-bookbind. Alright.
1 hour later.
Ayan na. Natapos na po natin itong UE. Ayan po. Alright. So, ito, ibigay na natin dito sa aming mga kasama. So, dalawa yan sila mga kabisdak. Sila nang bahala ang magtahi ng papel, mag-plastic nito, magkabit. Yan. So, focus lang talaga tayo dito sa stamping machine. Alright.
Ano kulay?
Ah, kulay po.
Red. Ha?
UE?
Alin?
Saan si boss? Ay, saan si boss?
Ay, tapos na.
Ay, yung nakaraan pa po, yung
Mandi pa. Ah, tapos na yata yan. Anong kulay pala nito? Yeah. Itong Arellano. Ha?
Yung dalawa?
So hanggang dito na lang yung video natin mga kabisdak dahil busy nga kami ngayong araw. So ito yung kasunod natin, no? Royal Blue. Alright mga kabisdak, salamat sa inyo, salamat sa inyong panonood at ping sa kanunay.